So ito daw ang mga fa- ang foundation ni Alpotera ay hindi S E C registered. Oh, ito, estafa. Sabi dito ng ating puting ahas, estafa yung mag-operate ka ng foundation if hindi ka naman legally authorized to operate as such. So meron daw pinamimigay na bike itong si Alpotera. Actually, hindi ko naman alam ang page ito, pero may nag-send sa akin na nagbibigay. Saan siya kumukuha ng pera? Bakit hindi registered yung foundation? Naku, may bago na naman tayong nadiskubre. O ayan, homework nyo yan. Si Alpotera ay merong foundation na hindi registered sa S E C at ito ay estafa dahil kumukolekta siya ng pera. Very Alpotera. O, di ba? O, ayan na, hindi ako may sabi niyan. Okay, ito lang ang mga nakakarating sa atin. Okay, establishing foundation in the Philippines. Hmm. Ah, sabi dito, establishing a foundation in the Philippines, legal considerations. Okay, here, what are legal requirements for registering a foundation in the Philippines? Registering a foundation in the Philippines involves complying with several legal requirements to ensure that the foundation is established as a legitimate entity. A foundation classified as a non-profit organization is required to meet both general and specific criteria under the law. Legal personality and purpose. Okay, ito na lang. Incorporation process, prepare the articles of corporation and bylaws, capital requirements, register with the S E C, tax exemption, compliance with reporting, okay, and so on and so forth. Ngayon, okay, now, yung foundation na ipinagmamalaki, according sa ating puting ahas, hindi registered sa S E C. Alam nyo, ako, matagal ko nang gustong magkaroon ng uh, foundation dito sa Amerika. Kinakausap ko yung mga grupo ko, sabi ko, the only thing na makatulong tayo sa mga tao sa Pilipinas, actually, ang target ko, it's not only Philippines. I want to go to Africa, Asia, yung talagang mga mahirap na, na, na lugar. Pangarap ko talaga yan. Alam nila yan. Kaso lang, hindi ka, kasi ang daming gusto mag-donate sa akin, believe me. Ang daming gusto mag-donate. Sabi ko, no. Sabi ko na gano'n sa kanila, no. Kasi saan ko ilalagay yan? Saan ko ilalagay yung pera? Yung pagtulong ha, malalaking amount. Ngayon sabi ko nga, kaya nag-, nakapag-isip ako ng foundation. Kasi pag may foundation, may tao ka. Magre-registered ka. Di ba? Uh, dito, parang katulad din sa Pilipinas. May tao ka, may opisina ka. Kaya hindi ko nagagawa yan. Kasi kung pera lang ang gusto ko, ang dami mga palangga, ang yayaman ng mga palangga ko dito sa Amerika. Sa Amerika pa lang. Then now sa Europe, yung nakilala ko na bonggang-bongga doon, ang dami. And sa Melbourne, ang daming gustong willing to, you know, to donate money. Pero saan ko ilalagay yan? 'Di ba? Paano ko ipapaliwanag yan? Dahil maka-question tayo. 'Di ba? Katulad yung hinihingi nilang mga donation. Yung panghihingi, alam mo yung four million na yan ng mga Team Alpotera, kung wala silang foundation, actually meron yan pananagutan sa batas. Kahit dito sa Amerika. Kaya nga ako, pag nanghihingi ako ng mga donation sa inyo, Alam nyo yan. Sabi ko, idiretso nyo dun sa tao natin sa Pilipinas. Idiretso nyo doon. Hindi ko dinadaan. May mga dumadaan na mga maliliit na amount, like sa mga kaibigan ko. Pero pinadediretso ko doon sa kung sino man yung mga naatasan natin. Katulad ni Rose Chan, isa yan. Katulad ng mga yung mga volunteers ko dati sa Cebu, nung Bagyo, dumidiretso talaga yung pera sa kanila. Okay? Kasi, if you talk millions, hindi na yan basta-basta bigay. Unless meron ba itong Team Alpotera na meron ba silang re- S E C registered ba sila? Yan ang tanong nyo, hindi ka pwede basta-basta manghihingi ng ganong kalaking pera. May pananagutan ka sa batas. Yan ang katotohanan. Ano, Team Alpotera, wala pala siyang, hindi pala siya registered sa S E C. Bakit siya nanghihingi ng pera?